Ang lamig!
Bayan Complex, oy! Ate, Bayan Complex! Ay, Bayan Complex, oy! Ay, kayo, Bayan Complex, ate. Bayan Complex, dali, balis to!
Salamat, kuya.
Tayo.
Oh, yung gamot mo, inuubo ka na naman. Oo, baon mo ngayong linggo ha, pagkasyahin mo. Tsaka yung sa pasa mo, magsuot ka ng jacket para di nila makita yan.
Ano ba, may chika ko? Iyan ang gusto ko. Ano yan? Oo. Ito na, umalis nga kami ng boyfriend ko. Saan ka pumunta? Ah, syempre, sa Batangas. Ang ginawa niyo doon? Ito, naligo kami ng dagat. Tapos pumunta lang na rin kami doon.
Ayan, diyan ka magaling kung magala. Pwede na sa tuition.
Oo naman. Matagal na ako bayad doon.
Okay kayo, bayad na ba kayo sa tuition? Yes! Okay, hindi naman tayo mag-exam ni sir, ha? Bayad na kayo. Bayad kayo. Sa thesis, bayad na.
Yes! Yes na yes!
Dok, si Hope po. Kayo po ang kapatid ni Hope, tama ba? Sabi ng mga nakakita sa kanya, bago siya matumba kanina ay mabigat na ang paghinga nito. Para bang hinahabol niya na ito. Naicheck ko rin siya kanina. Napansin ko ang lamig ng mga palad niya. At sobra rin na po. Meron
Oo muna. Upo muna. Tandaan na. Kukuha ng tubig.
Kuya, ano nangyari sa'yo kanina sa clinic?
Ikaw nga dapat tinatanong ko ng ganyan eh. Ano ba nangyari sa'yo? Ba't ka ba nawala ng malay kanina sa school? Tingnan mo nga yung sarili mo, mukha ka ng bangkay oh. Baka naman kasi yung mga gamot mo hindi mo iniinom sa tamang oras.
Kuya, kahit kailan naman hindi na ako gagaling eh. Kahit ubusin ko pa lahat ng yan, alam mo yan. Eh ikaw, meron ka bang nararamdaman na hindi mo sinasabi sa akin?
Wala, huwag mo intindihin. Intindihin mo yung sarili mo. Kaya mo yung sarili ko.
Kuya, kausapin mo naman ako na maayos, oh. Ano ba meron kang hindi sinasabi sa akin? Iniisip lang din naman kita. Ikaw na nga lang yung nandito eh. Tayo na lang nandito ang dalawa.
Kakasabi ko nga lang sa'yo, kaya ko nga sarili ko.
Kaya?
Hanggang kailan mo kakayanin yung sarili mo? Akala mo ba hindi ko napapansin na palagi mong hinihilot yung ulo mo? Madalas kitang naririnig na nagsusuka. Hindi ako tanga, kuya. Alam ko meron kang tinatago. May hindi ka sinasabi sa akin, huwag mo naman ipagkait sa akin yun, oh.
Palaging hinihilot ang ulo. Malamang, Hope, nagtatrabaho ako. Normal na sumasakit ang ulo ko. Alam mo naman na halos wala na akong tulog kakakahit para sa ating dalawa. Para sa'yo.
Kailan mo balak magpahinga, ha? Kailan mo balak itigil ang kapaguran mo? Kuya, mamamatay din naman ako.
Ha?
Alam natin dalawa na hindi na ako tatagal dito. Kuya, nangihina na ako. Alam ko sa sarili ko nangihina na ako. Hindi ko na kaya. Kailan ka titigil kapag wala na ako? Kapag iiwan na kita? Kuya, magpahinga ka naman oh. Kung ayaw mo para sa akin, kahit para sa'yo na lang. Wala namang kwenta yung paghihirap mo. Kung mamamatay din naman ako eh. Kailangan natin tanggapin, kuya, na mamamatay na ako. Mamamatay na ako, kuya.
Sa lahat ng pawis at pagod na binigay ko, yan lang sasabihin mo? Putang ina naman, Hope. Kahit maganda kuba-kuba ako, hindi makatulog makaipon lang ng lintik na barya na yan para sa ating dalawa. Wala akong pakialam. Para naman sobrang dali lang sa'yo lahat ng to. Ginagawa ko to kasi gusto kita makapagtapos. Oh.
Yun na nga eh! Inuubos mo yung sarili mo para sa akin. O tapos, anong matitira sa'yo? Kapag nawala naman ako sa mundong to, wala naman akong diploma na madadala sa langit eh. Maiiwan ko lang ang lahat ng pangarap ko rito. Pati ikaw. Hindi mo man lang naisip na ikaw yung maiiwan ko rito, na walang-wala, kasama yung pangarap mong binitawan.
Ano ka ba? Makasarili ka ba? Mas pangungunahan mo pa yung sakit mo kaysa sarili mo. Ang lupit mo naman pala kung ganun eh. Hope, tandaan mo ha. Walang mamamatay. Hindi ka mamamatay.
Punta na mo. Tandaan lang ha.
Hey, boy.
Tangina pre, ang init. Hindi kaya ito ng tubig. Gusto ko ng soft drinks. Pahinga ka muna. Pre, mamaya na pre.
O Entong, ano, magpahinga ka muna. Mamaya maintindihin nyo, mahaba pa naman ang oras. Inom ka na ng tubig.
Oo nga pre, magpahinga ka rin. Kumain ka mamaya ng lunch break. Hindi yung hindi ka nakain, galaw ka ng galaw. Mamaya matumba ka dyan. Sobrang init pa naman, no?
Sige pre, maya na lang, busog pa ako eh.
Nga pala pre, huwag sana sasama loob mo ha. Nakita ko kapatid mo ng isang araw. Puro pasa sa katawan. Baka binubugbog mo na yon.
Baliw, todo ingat nga ako dun eh. Hindi pa kasi kami nakakapunta uli ng ospital, papareseta sana ng gamot.
Hmm.
Ayos guys, ha, kanina pa tayo nagpa-practice dito. Pagod na pagod na ako. Yung una muna, mabagal. Tapos pangalawa, mabilis, tapos medyo may energy na. Go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, mabilis! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Nakakapagod ho. Kanina pa. Parang napapansin ko, ikaw lang di nakakasabay. Di ka ba nagpa-practice?
Baka kailangan mo na rin magpa-hospital. Kasi lagi na nananakit yung ulo mo eh. Kailangan mo na rin ng gamot.
Oo nga pre, papansin namin, laging nasakit ulo mo. Magpareseta ka na rin kaya.
Pare, sa init lang yan. Ito mo lagi tayong babad sa araw, ano?
Ano pre, ayos ka lang?
Ano, ayos ka lang?
Gusto mo ng tubig? Sabi sa'yo magpahinga ka muna eh.
Tubig ka muna.
Kulit-kulit kasi eh. Oh, tubig. Init-init, ayaw mo magpahinga.
Hope, ano? Okay ka lang? O, tuloy na ha. Para matapos na tayo. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, ho! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ano ba yan? Ang arte naman! Kaya nga. Nakakapagod kaya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ano pre, ayos ka lang ba talaga? Anong nararamdaman mo?
Ano to, ayos ka lang? Okay lang pa. Ano?
Sabi mo yung tunay mo nararamdaman, hindi yung ganan.
Ano?
Ano? Uy!
Oh, ano?
Eto! Ano?
Ano, ayos ka lang?
Ano nangyari sa'yo? Sabi, uy!
Uy!
Eto! Eh, Peter, tumawag ka na ng emergency!
Bakit naman Pumunta ka na nakapula?
Di ba bawal yun?
Ay, may pinuntahan kasi ako. Napadaan lang talaga ako dito kila Hope.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ikaw lang ako. Pag malaman ng tao.
Hope, nakikiramay ako sa pagkamatay ng kuya mo.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa mga mabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa
kasamahan ng mga banal,
sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng namatay na tao, at may buhay na walang hanggan. Amen.
Ako'y tutulungan ka, hindi uubos ang hininga. Sa bawat hirap, sa bawat
Kamusta, kuya? Sana okay lang kayo ni nanay at tatay dyan, kuya.
May regalo ako. Hindi lang para sa'yo, pero para sa akin na rin. Nakakuha ko ng scholarship sa school. Tinulungan din nila ako para ipagamot. At ngayon, kuya, gusto kitang makita. Gusto kong sabihin sa'yo, kuya, nakapagtapos na ako. Tulad ng sinabi mo, hindi ako namatay.